Hi guys, tara buksan natin yung piso net nila. Kada buwan to oh. Ayan. Hulaan tayo sa'yo, nasa magkano yan?
3-5.
4K akin. Uso kasi dito yung ano, piso net guys. Ayan.
2-5.
2.5.
Mabigat yan sa eh. Dalawang kamay mo.
Ah, nandito pala. Wala palang lagayan yan.
Wala.
Hmm.
Tumatapon lang yun.
Ganyan na siya karami guys.
Tinapon yung 5 piso.
O yun oh. Bakit? Ang dami rin ah. Isang buwan yun guys. Ang galing. So tara na guys, bibilangan na natin yung kung nasa magkano na. Let's go! Parang alkansya lang eh no. So magbibilang na tayo guys.
Relax ko.
Pwede rin pala 20 dito.
Pwede. So kung may kumino kang ano, sinapit ko dyan, ano, hinulog giraray.
So update nila kayo guys pag nabilang na namin. Fairness guys, ah, marami na rin to ah. Ano? Bilang na namin yung barya, yung tagpipiso. 460 siya lahat. Ito medyo marami-rami rin to guys. Nasa 1.4 siya lahat. Magkano lahat? Nabilang na namin guys. Magkano nga yung Kuya Mic lahat? 1,860. Dati nag-aano sila, nagki 3,000. Pero maulan kasi kaya ano. Sa kapasukan na marami nagpipiso net ngayon. So ang una pala namin guys, pinirnitong baboy. Tama ba?
Gempo.
Ay, liempo pala. I'm so sorry. Ito yan guys, so, sobrang ano nito, magaling siya magluto. May pa-technique-technique pa siya, nilagyan niya ng tubig para lumutong. Aha. Eh, ganap na ako ng tattoo ko, napapa-cover up ko dito. Yung sabi ko nga sa videos kanina. Uy, ang ingay ng Ang gaganda ng mga tattoo pang cover, di ba? Hindi ko alam kung ano yung design na kukunin ko para ma-cover yung tattoo ko sa kamay.